What is the capital of Afghanistan?
Ah, New York?
No. Afghanistan is somewhere in Bicol, upper part. And for you, find the square root of 733.
Square root? Hindi mo ba nakikita yan? Alam mo, Bin, grade 4 pa lang kami, pinaghahanap na yan. Kaya mo, sir, pag nakonsensya yan, susuko din yan. Mother, tutuloy na po kami.
Tuloy na po kami.
KO. Round 2.
<laughs> Wait lang.
Mother Carmen, Mother Carmen. Mother Carmen.
Bakit ba?
Si George at Bin po, papaalis na po sila eh.
Ha? Nasaan sila?
Papalabas na po sila.
Ay, naku, mga batang yon. O, tanganan mo yan. George? Bin? Oh. Mga anak. Mga anak, aalis na ba kayo? Hindi na ba kayo babalik?
Eh, kasi po, may nakilala pong manager ng recording studio to si Bin. Eh, siguro po, panahon na para maibigay ko po itong mga kanta ko nagawa at baka magtuloy-tuloy na at manirahan na kami sa labas.
Tsaka, huwag po kayo mag-alala. Babalik po kami.
Ayos! At sa inyong pagbabalik, ibili niyo ako ng Counter-Strike!
Mother! Mother!
Ano yon? Ano yon?
Mother!
Bakit?
Game over na po.
Ha? At sino nakialam?
Ako po.
Ha? Nako! Talaga ikaw, oo. Halika! Halika!
Tingnan mo nga naman pag sinuswerte, oh. Yan!
Ano yan?
Wanted. Helper. Oh. Ang magbibigay katuparan sa mga pangarap natin. Diba? Ah.
Oh?
Recording company ba to?
Basahin mo. Wanted, helper.
Ano maitutulong niya sa karir natin?
Help. Tulong. Per. May tutulong. <laughs> Mamamasukan tayo dito. Ha? Halika. Huwag ka mag-alala. Gagawin lang natin itong stepping stone.
Stepping stone!
Oo.
Stepping stone! No way! Stepping stone! Ah! Stepping stone na! Uy, teka, teka, teka!
Bossing!
Tapatin mo ako! Tapatin mo ako! Ikaw ba ay may kilala sa recording company?
Pero,
Meron ba?
okay. Maghahanap ako.
Sinasabi ko na nga ba, sinasabi ko na nga ba? Sinira mo ang pangarap ko! Sinira mo ang kinabukasan ko!
Okay ba yan?
Ay, bakit niyo sinisira yung mga sirang gamit dito? Eh kung masira yan,
Eh, sira ka pala eh! Sira lahat yan eh!
aayusin niyo ba yan? O gusto niyo sirain ko yung mga buhay niyo?
Isa ka pa! Isa ka pa!
Ha? Sorry, sir. Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Sorry, sir. Sorry.
Pagkatapos niyong sira-sirain yung mga sari-saring sirang gamit dito, ngayon, sorry, sorry.
Hindi ho, sir. Nakita ho namin yung nasa labas, yung nakapaskil. We're applying. Eh, wala ho kami nakitang doorbell, kaya nag-ingay na lang ho kami.
Ano?
Parang lumabas kayo.
Ano? Hindi yan pinagtatalo natin kanina!
I am Eric. Ako ang kanang kamay ni Yamashita. I'm the manager. Meron lang akong ilang katanungan sa inyo. Are you ready? Para sa'yo. What is the capital of Afghanistan?
Ah, New York?
No. Afghanistan is somewhere in Bicol. Upper part. And for you? Find the square root of 733.
Square root? Hindi mo ba nakikita yan? Alam mo, Bin, grade 4 pa lang kami, pinaghahanap na yan. Kaya mo, sir, pag nakonsensya yan, susuko din yan.
Forget it. Any knowledge in computer?
Ah, wala ho.
Any experience in management or something?
Wala ho eh.
Maasahan to mga to. Well and good. Tanggap na kayo.
Oo, oo.
Sino sila? Ah, bossing, sila yung bago nating helper.
Eh, sino ka?
Ah, siya yung kanang kamay nyo, yung manager dito, si Eric.
Ah, <laughs> sino ako?
Eh, kayo ho yata yung boss naming si Yamashita?
Oo.
Tama?
<laughs> Buti tayo kakilala na. <laughs> Sige, inom, inom, inom. Akarasing, akatulog, akagising!
Agagising! Tapos yan, tawagin ko na.
Sige, umpisa, umpisa.
Oh, Mel, Jay!
O, magkano?
Oh, magkano daw, partner?
Partner, ikaw na bahala.
100 po.
Ah, gawin niyo ng 200.
Teka lang, akala ko ba ako didiskarte?
Eh, di ikaw.
Pengi po 200.
Okay, ito.
Ang bira ka naman, pare. Eh, diskarte ko din sinabi mo eh.
Eh, ako itong pinadidiskarte. Boyet! Alis nga dyan!
Ano ba?
200 lang, Boss Yam.
200 lang, ha? Oh, ito.
Always remember, God loves you!
Uy, talaga. Oh, Edu!
Boss Yam, 200.
200 lang, ha?
Kompleto na ba to?
Oh, kompleto na yan.
Goodbye.
Chris!
100 lang, Boss Yam.
100! Late, late! Ito, 200.
Sure ka na ba dyan?
Saglit lang. Yeah, 150.
Sure na?
Sure na!
Sure. Thank you, Boss Yam.
Tawagan mo si Ipe, ha? Kunin niyo yung kariton ni Joshua. Gusto mong tanggalin ko yung tenga mo? Eh, kung tanggalin ko isang tenga mo, ano sa palagay mo mangyayari sa'yo?
Hihina po pandinig ko.
Eh, kung tanggalin ko yung dalawang tenga mo, ano sa palagay mo mangyayari sa'yo?
Lalabo po paningin ko.
Lalabo? Bakit?
Matatanggal po salamin ko kasi dito lang nasa...
Yeah! Boss!
Ha? Di bale! Ang dami tayo pang biyahe! Oh. Oh, ito. Bilis,
Sige, labas na! Talaga sa tatlong yan, oo. Yan ang pinakaloko dyan, eh, si Willie.
Abot, abot! Ay, ako. Oh, tapos na. Oh. Oh, ito. Salamat sa bangko, ha. Ito, deposit, ha.
Deposit ko?
Oh, deposit.
Trabaho na tayo.
Anong account? Saving?
Checking account.
Ah, checking.
Good morning, Boss Yam. Good morning.
Handa na po kami para magtrabaho.
Trabaho, trabaho. Kanina umaga pa kami dito, ha? Lahat ng calendar boys, alis na, ha?
Oh?
Di ba kayo sabi kayo gising aga?
Eh, madaling araw pa lang po. Gising na kami.
Oo.
Gising?
Oo naman. Hindi lang kami bumabangon.
Bakit di kayo bangon?
Anong bakit? Kailangan bang bumangon kapag gumising?
Oh, wow!
Di ba? Dapat ganun?
Eh, kayo naman pala may kasalanan eh. Boss Yam, kasalanan nyo. Hindi nyo nilinaw. Ang akala namin, pagising lang, gising lang.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. Ay, kalimutan kayo. Bago lang eh. Hindi tayo nakaintindihan eh. Ganito, sa susunod, gising, bangon, baba, trabaho. Okay, kaya tanggal ka lamang sa bakal.
Eh, Boss Yam, baka pwedeng ganito. Gising, bangon, baba, almusal.
Parang may kulang.
Pahinga, busog eh. Oh.
<laughs> Yes, yes ka lamang!
Eh, di naman pwede sinasabi mo 10% lang ako. Kasi naman eh.
Ano kayo, mga bulag?
Ano? Bulag? Ikaw nga itong haharang-harang sa daanan namin, tapos sabihin mo bulag? Pinapatawag ka ng may-ari, no? Oo nga! Pagka ganito mainit ang ulo ko, huwag kang haharang-harang sa daanan namin.
Aba! Ang kapal na mukha niyo, ah! Kayo na nga nakabunggo, kayo pa galit? Aba, talaga gusto niyo ako subukan, ah!
Hoy!
Ano?
Huwag mo pilitin lumaban sa'yo, ah! Ano buhay, hanap lang, di away!
Sinasabi ko na nga ba si Austin yun eh.
Ano?
Ano?
Halika na, bilis!
Ha?
Sige, babu!
Ano?
Halika!
Baka kasi
Ano?
Halika nga!
akin, sige ka.
Kayo!
Hoy, ano ba? Bakit parang hindi ka yata excited na samahan ako na magbigay ng invitations para sa kasal natin, ha?
Eh, yung mga yan eh. Binugo yung auto ko yan, may tama, oh.
So, ano yan, alibay, para hindi mo nga ako samahan uli?
Eh! O sige na, sige na, halika na.
Boss, okay na.
Ay, kama na yun, para akin.
Ba't ako magdadrive? Akala ko ba helper tayo?
Ha?
Bakit ako magdadrive?
Okay na lang ayaw dito trabaho. Kaya ayos yan!
George, konting tiis naman. Alam mo, men, sa buhay, kailangan mo magtiis. Paano kasi sikat niyan? Kailangan mo paalipin para sumikat. Naalala mo ba yung kwento ni na Madre Superiora?
Cinderella?
Oo! Si Cinderella nagpaalipin muna bago nakilala sa lugar nila. Ayaw ba matulad sa kanya?
Ha? Ayaw mo bang makilala balang araw yung Prince Charming mo? Oh.
Ah! Kung ayaw maneho, kaya sakay! Akin maneho!
Eh, hindi, boss. Ako na magdadrive.
Yan.
Pag hindi ko nakilala Prince Charming ko, talagang humanda ka sa akin, ha?
Oh, ingat.
Ayusin niyo pagkakalagay.
Oh.
Huh?
Eh, ma'am, ito 2 piso.
2 piso. Sige, 2 piso.
Wow! Matikakaw! Sinasabi ko na nga ba? Dito ko na matatagpuan ang babae pakakasalan ko. Hindi sa loob ng kumbento. Oh!
Yes?
Do you have a light?
Sorry, but I don't smoke.
All right. Good. Because cigarette smoking is the best for babies. <laughs>
May araw din sa akin yung mga yun.
Ano ba? Tama na naman, please. Marami pa tayong gagawin eh. O, unahin natin ang ninong at mga ninang, ha?
Bakit? Ingay makina! Parang kumbus yung makina!
Hindi ho makina yon. Yon ang sikmura ko. Nagtatanong kung kailan daw pwedeng kumain.
Oras ng trabaho? Ha! Ha! Iyo sabi sa iyo dyan, tahimik habang oras ng trabaho! Ah, teka, teka, teka! Pala, pala! Pala! Tayo, pala! Pala! Yan, ah. Yan, pala! Ano yung benta?
Oh, kumot!
Kumot! Ang init-init! Ikaw ba na kumot? Ano ba ibebenta?
Ito, meron akong antik.
Antik!
Oh.
Kita, kita.
Oh.
Oh, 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 oh. Oh, ito, ito. Ito, ganda. Ito aking gusto. Magkano ito?
500 pesos.
500? Mahal naman. Tawad!
Oh, sige. Tumawad ka.
Oh, kabigay, 25.
Oh, kulang pamasahe yun.
Pamasahe, pamasahe. Ikaw, lakad lang. Walang pamasahe. Sige, aking bigay 26.
Oh, kulang pa sa puhunan yun.
Puhunan, puhunan. Baka nakaw ito.
Hindi yan nakaw.
Manong, bili na.
Miss, magkano yan?
6 na piso isa.
6 na piso? Ah, miss?
Yes?
May number ka?
Meron.
Pwede makuha?
Pwede. 23, 7, saklit sa 4.
Saklit? Ano yun?
Saklit, kulong. Kubra-kubra ka ng wakabalo.
Oh, bakit?
Ay, kakasal na nga tayo, hindi ka pa rin makapaghintay.
O sige. Kiss na lang.
Sige, isa lang.